Hi guys. May butong tayo dito. Mula kay Mr. Wong. Tignan natin. Ah, sarap talaga ng butong. Teka lang. Mukhang may problemado dito ah.
<laughs>
3, 2, 1, go. Teka lang. May mukhang problemado dito ah. Dito si Boss Ngi.
Boss Ngi. Salamat lang. Salamat lagi. Ano lang. Dito sa Boss Ngi. Kilala, kilala ko.
3, 2, 1, action. Hmm? Uy, mukhang may problemado dito ah. Uy, si Boss Ngi to ah.
Hindi pa kami na yung pangalan. Ano, gaganda ko. Dahil ba ang pangalan?
Boss? Bossing!
Bakit, boss?
Ano na naman problema, boss? Ba't tumatagay ka na naman?
Problema ko, boss.
Ano na naman?
Gusto daw makipaghiwalay ni Jane sa akin.
Ha?
Hindi ko alam, boss, sa kanya kung anong dahilan.
Isang araw lang parang okay kayo ah. Tapos ngayon gusto na makipaghiwalay.
Hindi ko alam, boss, sa kanya kung anong dahilan. Siyempre, nakita niya lang ako nito ng tumatagay. Boss, gusto kasi ni Jane makipaghiwalay sa akin. Napunta lang ako dun sa may kabarkada ko, uminom. Hindi ko alam na pumunta pala siya dun. Tapos nakita niya ako nga may katabi na babae. Hindi niya alam na ano ko yun, ate ko yun. Niya, bigla siyang nagalit.
Ah,
Hindi ko alam. Pag-uwi ko doon.
Ay baka nagsiselos lang, boss.
Yun nga, yun siguro, boss. Yun siguro, boss. Dahil pag-uwi ko, boss, pinaano niya yung mga ano ko, damit ko. Pinaano.
<laughs> Hindi, hindi.
Pero may kita, pinaanod lang.
3, 2, 1, go.
Yung mga damit ko, boss, pinaanod niya. <laughs> Boss, nag-usap kami ni Jane.
Sinuyo mo siya?
Sabi ni Jane sa akin, hindi niya gusto niya yung mga sinusuot ko.
Bakit?
Pangit na.
<laughs> Ayaw nga, boss. Dapat kasi ay, porma-porma ka rin para may pagmayabang ka niya.
Boss. Boss, dahil pag ako pumorma, magagalit siya. Kapag ako pumorma, magagalit siya dahil yung mga ibang babae, nahabol ako. Ganyan.
Pero na-try mo na ba, boss, magporma-porma? Baka sakali, boss, na mag-okay siya, mag-okay kayo ulit at hindi siya maka... <laughs> 3, 2... <laughs>
Maganda.
Baka yung gusto ni Jane, boss, eh yung pumorma ka. Hindi siya makaisip na hiwalayan ka niya. Kasi kapag nakaporma ka na, boss, baka dikit na dikit na yun sa'yo, di ba? Try mo kaya, boss, na magporma ka.
Kapag mahal niya ako, tatanggapin niya lahat. Kahit ano pa yung forma ko, tanggapin niya na lahat. Siyempre, may trabaho naman ako. Seryoso naman ako sa kanya.
Siyempre, iba pa rin yung ano, yung dapat pumorma ka, makita mo sa kanya na nagbago ka na.
Hindi, boss. Yung gusto ko lang, pag ako pumorma, maano yung maali yung mga babae, gusto niya ako, gusto nila yung abulin ako.
Ang gusto nga ni Jane, boss, gusto niya daw, palitan mo daw yung ano mo, pananamit mo. Yung pag-style mo sa yung ano.
Yung,
Kailangan siguro, ano boss, kailangan siguro pumurma ka. Mag long sleeve, mag sarawal, tapos pakita mo sa kanya, boss.
boss, boss,
Eh, gusto mo ba, boss, nag-aaway kayo lagi ni Jane?
hindi ko gusto, boss, dahil mahal na mahal ko yun eh. Kahit anong nangyari, mahal ko pa rin yun. Kahit mag-away kami, sige lang, ititingin ko siya dahil mahal na mahal ko talaga siya. Hindi ko siya ipagpapalit kahit kanino. Importante, mahal ko siya. Hindi ko siya iiwan. Takot kasi ako, boss, mawala siya eh. Mahal na mahal ko siya, boss. Katulad ng beer. Mahal na mahal ko ang beer. Mahal na mahal ko si Jen. Virgin.
Ay, dapat nga, boss, magporma ka na. Kung yun ang inuutos ng ano mo, ng mahal mo, na magporma ka, magporma ka. Di ba, boss, ako bahala sa'yo, boss.
Boss,
Meron akong dala dito, boss. Papupormahin kita, boss. Pakita natin sa kanya na talagang, ano, hotdog. <laughs>
yan ang gusto ni Jen. Sige, payag ako.
Sige, boss. Timing na timing, meron akong dala dito.
Ah, sige.
Ay, kukunin ko lang, boss.
2,000 years later.
Ito na, Jen, yung hinanap mo, Jen. Sinusunod ko na yung pinuporma mo. Jen, ito na yung hinanap mo. Yung mga pormahan, yun ang gusto mo kasi. Ito na! Ito na nangyari. Pumurma na ako sa'yo. Jen, sinunod ko yung gusto mo. Dahil mahal na mahal kita. Ito na yung pormahan ko. Mahal na mahal kita, Jen. Wala nang iba. Sapat na ikaw.
Abaw.
Jen, ito na. Sinunod ko na yung pinatrabaho. <laughs> Jen, ito ba yung gusto mo? Visit ka?
3, 2, 1.
Dalang yung 3 to 1 lang. <laughs> Pero may 3 to 1 yung dalang. Nang dahil lang sa'yo, time! <laughs> Time! Time!